Magandang umaga mga Lods. Magluto tayo ngayon ng dinuguan, bituka ng baboy. Ilagay natin mga Lods yung niyog, dugo at saka suka para mapigaan na natin. Tuloy-tuloy lang sa pagpiga mga Lods. At saka batiin pa natin si Julius Tagadian, Iras from Kabugan Boys. Shout out by Ruel Igpale. Alright, tuloy na natin sa pagpiga mga Lods. Oh, gasa natin kawali mga Lods para makapagsimula tayo magluto. Sakto lang Lods, malambot yung bituka natin. Hugasan natin ulit mga Lods para mawala yung amoy. Gayatin na natin mga Lods. Oh, prepare na tayo ng panakot mga Lods. Bawang, sibuyas, sili, paminta. Para lalong sasarap mga Lods. Oh, mainit na yung kawali mga Lods. Lagyan natin ng mantika. Sabay natin yung mga panakot mga Lods. Para sabay-sabay na lahat. Ilagay na rin yung bituka mga Lods para masangkot sa natin. Tuloy-tuloy lang tayo sa paghahalo mga Lods. Tapos lagay natin yung paminta at saka sili mga Lods. Tuloy-tuloy lang sa paghahalo mga Lods. Bawasan natin mantika, sobrang dami. Ilagay na natin yung dugo mga Lods. Yung may niyog at saka suka. O, tuloy lang sa paghalo mga Lods. Sabay lagay natin sili. Timplahan na rin natin ang asin bitsin mga Lods para kakain na tayo. O, luto na mga Lods at dinilaan na yung luwag. O, ito na yung pinakahihintay natin Lods. Ang kainan na. Gutom na Lods, mga alas diyes na pala ngayon.
Hindi na pala kailangan mag-jogging mga lods para pagpawisan. <laughs> Ice cream yummy. Ice cream good. O, kain tayo ice cream mga lods.